Kapag namatay ka, huwag mong alalahanin ang iyong katawan. Ang iyong naiwang pamilya o kamag-anak ang bahalang mag-asikaso o gumawa ng paraan kung ano ang nararapat. Ang iyong damit na suot-suot ay kanilang huhubarin. Papaliguan ka nila at dadalhin sa isang lugar na magiging permanente mong tirahan. Marami ang pupunta sa iyong burol para makita ka sa huling sandali at magpaalam. Ang iba sa kanila, iiwanan ang ginagawa at a-absent sa trabaho para lang masamahan ka sa huling hantungan. Ang iyong maiiwang mga kagamitan, kahit pa ang pinakapaborito mong gamit, sa ayaw at sa gusto mo, ay kanilang ibebenta, ipamimigay, o kaya naman ay susunugin. Ang mundo ay hindi titigil sa pag-ikot dahil sa iyong pagpanaw. Ang ekonomiya ng bansa ay tuloy lang sa paglago. At ang trabahong maiiwan mo ay ipagpapatuloy ng iba. Ipagpapatuloy ng isang taong may kagaya mong abilidad o mas higit pa sa kaya mong ibigay. Ang iyong mga ari-arian ay mamanahin ng iyong mga anak o kamag-anak. At huwag na huwag mong iisipin na patuloy ka pa rin kukutyain o purihin dahil sa mga nagawa mong mga kamalian o kabutihan noong ikaw ay nabubuhay pa. Ang lahat ng mga ginawa at nagawa mo noon ay magiging alaala na lamang. Ang iyong mga naiwang mahal sa buhay at mga kaibigan ay iiyak ng mga ilang oras o ilang araw dahil sa iyong paglisan. Ngunit hindi magtatagal ay makakalimutan ka nila at babalik sila sa normal nilang pamumuhay tulad ng dati na may ngiti at saya sa mga labi.
Ang iyong alagang aso o pusa ay magkakaroon ng panibagong mag-aalaga. Sa una ay maninibago sila. Pero pagkalipas ng ilang linggo, tuluyan ka na nilang makakalimutan at magiging masaya sa kanilang bagong buhay. Ang iyong mga litrato ay mananatiling nakadisplay sa dingding ng inyong bahay. Ang mga pighati, mga sakit at pangungulila na nararamdaman nila sa iyong pagpanaw ay mananatili ng isang linggo o dalawa. Aabutin ng isang buwan, 2 buwan, o maaring taon. Pagkatapos niyan, ikaw ay magiging isa na lamang alaala. Lahat naman tayo ay lilisan sa mundo. Ngunit hindi natin alam kung kailan. Habang ikaw ay nabubuhay pa, gumawa ng tama, maging masaya. Gawin mo ang sa tingin mo na makapagpapaligaya sa iyo. Walang permanente sa mundo. Huwag mong hayaang kapag wala ka na saka mo lang maisip na gawin ito.